Ang pangalan ng kanilang relihiyon ay Members Church of God International. Ngunit mas higit sila nakilala sa pangalan na Ang Dating Daan, na pangalan ng programa nila sa radyo at telebisyon kasama ang host nito noon si Brother Eli Soriano. Ating kilalanin ang mga artista at personalidad na kaanib ng relihiyon na ito. The Philippine Showbiz List presents mga sikat na personalidad na miyembro ng Ang Dating Daan. William Martinez. Hindi naging lingid sa kaalaman ng publiko ang buhay ni William. Sumikat at nakilala siya noong nineteen eighties at isa sa unang batch of actors ng Regal Babies. Naging matagumpay ang karera ni William sa showbiz at nagkaroon ng napakaraming proyekto sa telebisyon at pelikula. Ikinasal siya sa kanyang Bagets co-star na si Yayo Aguila noong nineteen eighty-five. Ngunit noong twenty ten ay naghiwalay ang dalawa. Nalulong sa masamang bisyo si William at nagkasakit at dumaan sa matinding depression. Makalipas ang ilang taon ay nakabangon muli ang aktor. Sa isang panayam noong twenty nineteen, proud namang inihayag ni William na sa kabila ng mga nangyari sa kanyang buhay ay nalagpasan niya ang lahat ng ito dahil sa kanyang bagong pananampalataya. Pag-amin niya na positibo raw ang kanyang pamumuhay at pananaw dahil sa programang Ang Dating Daan at sa mga aral na ibinabahagi ni Brother Eli Soriano. Jeric Raval. Kabilang naman ang action star na si Jeric Raval sa naging kasapi ng Ang Dating Daan. Sumabak noon sa ilang mga action film si Jeric na dahilan upang magmarka sa mga manonood ang kanyang pagiging magaling na aktor magpahanggang ngayon. Nora Aunor. Taong twenty fifteen ang unang mapag-alamang naging kasapi ng M C G I ang nag-iisang superstar na si Nora Aunor matapos niyang dumalo sa thirty-fifth broadcast anniversary ng Ang Dating Daan. Ayon sa superstar, sa pagdalo niya sa mga pagtitipon ng Ang Dating Daan, ay nakita raw niya na ang samahan ng mga miyembro ay may respeto sa bawat isa at sa relihiyong ito lang raw niya naramdaman ang pagmamahal. Sinabi rin ng superstar na bago siya matulog ay nakikinig siya ng mga salita ng Diyos ni Brother Eli. Kaya naman nagdesisyon na raw siyang umanib sa kanilang relihiyon. Ritz Azul. Una namang napansin sa talent search ng T V five na Star Factor si Ritz, kung saan siya ay nagtapos sa ikaapat na pwesto. Hindi man nanalo sa naturang kompetisyon, ay nagkaroon ng mga proyekto sa mga serye at pelikula si Ritz. Isa si Ritz sa naging kasapi ng M C G I at noong November twenty twenty-one, pinakasalan niya ang kanyang first boyfriend na si Alan Guy. Jameson Blake. Kabilang naman ang kapamilya actor, dancer at model na si Jameson sa kasapi ng Ang Dating Daan. Siya ay nakilala ng sumali bilang teen housemate sa A B S C B N reality T V show na Pinoy Big Brother seven three seven. Miyembro rin si Jameson sa all-male dance group na Hashtags.
Yoyoy Villame. Isa sa sikat na mga novelty singers, composer, lyricist, actor at komedyante noon ay si Yoyoy Villame. Siya ay naging miyembro ng Ang Dating Daan bago pumanaw noong two thousand seven. Si Yoyoy ay nagpasikat sa ilang kanta tulad ng Magellan, Mag-Exercise Tayo at Philippine Geography. Vivian Velez. Noong February twenty twenty-one ay isa naman sa mga dumagdag sa listahan ng mga personalidad sa industriya na naging kasapi ng Ang Dating Daan ay ang batikang aktres na si Vivian Velez matapos itong binyagan. Si Vivian ay nagmarka sa pelikulang Ang Babaeng Hinugot sa Aking Tadyang noong nineteen eighty-one, Pieta at Order to Kill. Legaspi Brothers. Nagkasundo naman sa pananampalataya ang magkapatid na mga Legaspi. Hindi naging lihim sa publiko ang pagiging kasapi ng magkapatid sa Ang Dating Daan. Sina Brandon, Kier at Zoren ay nagmula sa angkan ng kilalang personalidad sa showbiz. Anak sila ng namayapang batikang aktor na si Lito Legaspi. Tulad ng kanilang ama, nakilala ang magkapatid sa galing at husay sa mga pelikula, lalo na sa action films. Daniel Razon. Naging katuwang naman si Daniel ni Brother Eli sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos at nakilala ng mga miyembro sa tawag na Kuya Daniel. Ang fifty-four years old na si Daniel Razon ay lumabas sa ilang programa sa telebisyon at radyo bilang host. Ilan sa mga tinampokang show niya ang Unang Hirit, Front Page, Ulat ni Mel Tiangco, Saksi at Ang Dating Daan, kung saan isa siya sa mga co-host. Sa kasalukuyan, si Daniel ang overall servant minister ng Members Church of God International. Ito ay kasunod ng pagpanaw ng kanyang tiyuhin na si Brother Eliseo Soriano noong February eleven, twenty twenty-one. Paul Alvarez. Ang P B A player na si Paul Alvarez ay kabilang rin sa Ang Dating Daan. Siya ay nakilala sa husay ng paglalaro ng basketball. Katunayan, siya ang binansagang Mister Excitement sa P B A dahil na rin sa kanyang high leaping at slam dunking acts. Dinky Doo Junior Ang comedian actor-director na si Dinky ay lumabas sa mga pelikula at telebisyon at nagkaroon ng ilang mga proyekto. Ilan sa kanyang mga pelikulang nilabasan ay ang Durugin ang Droga noong twenty seventeen at Nandito Ako noong nineteen ninety-four. Dumaan rin sa matinding pagsubok si Dinky noong two thousand nine nang siya ay mabalda dahil sa severe arthritis. Ito rin yung panahong bagsak talaga ang kabuhayan niya. Ngunit hindi siya nawala ng pag-asa at bumangon. Taong twenty eleven, nang bahagyang nag-recover si Dinky at nabigyan ng pagkakataong makalabas sa ilang programa. At sa kasalukuyan, si Dinky ay isa sa aktibong kasapi ng Ang Dating Daan. Siya rin ang M C G I and Ambassador of Goodwill na nagbibigay tulong sa iba't ibang serbisyong publiko.
Joshua Dionisio. Nagsimula sa showbiz si Joshua sa seryeng Super Inggo ng A B S C B N. Gumanap din siyang batang cholo sa Philippine remake ng Stairway to Heaven. Isa rin si Joshua sa nakatambal ng Kapuso actress na si Barbie Forteza sa Twin Hearts. Ang kanyang mga magulang ang unang naging kasapi ng Ang Dating Daan at sa edad na eighteen years old noong November twenty thirteen nang binyagan ang dating aktor upang maging bagong miyembro ng naturang relihiyon. Ayon kay Joshua ay madalas siyang makinig sa T V at sa radyo ng mga aral na namayapang si Brother Eli. Anya naliwanagan siya sa mga turo nito, lalo na sa mga sagot nito sa mga katanungan ng mga manonood at nakikinig sa kanyang programa. King Gutierrez, isa sa kontrabidang nagmarka at kinatakutan ng mga manonood dahil sa kanyang husay sa pagganap noong eighties at nineties si King. Nang matapos ang kanyang karera sa showbiz, dahil na rin sa paghina ng mga action film sa bansa, ay naging aktibo si King sa serbisyo publiko. Naging konsehal siya sa Bacoor, Cavite. Maliban rito, aktibong miyembro rin ang dating aktor ng M C G I. Joseph Ison. Ang aktor na si Joseph Ison ay napasama na sa ilang mga programa sa telebisyon, mapabida man o kontrabida. Lumabas rin siya sa seryeng Ang Probinsyano. Mula sa pagiging Romano Katoliko ay nabinyagan bilang bagong kasapi ng Ang Dating Daan si Joseph noong August twenty fifteen. Romel Montano. Ang dating aktor na si Romel Montano o Romel Manhilot sa tunay na buhay ay miyembro din ng Ang Dating Daan. Kapatid siya ng aktor na si Cesar Montano. Una siyang lumabas sa pelikulang Bullet noong nineteen ninety-nine at Ligalig. Napasama rin siya sa seryeng Ang Probinsyano. Ira Mariano. Una namang nasilayan sa telebisyon si Ira sa commercial ng Astringent bago sumali sa reality talent show ng G M A na Starstruck Season six noong twenty sixteen kung saan siya ang itinanghal na First Princess. Tumanggap rin siya ng mga supporting roles sa mga serye tulad ng Mulawin versus Ravena, Inday Will Always Love You at Sahaya. Si Ira ay aktibong kasapi ng Members Church of God International at hayagang nagpapakita ng suporta sa kinabibilangang relihiyon. Katunayan, sa ika forty-first anniversary ng Ang Dating Daan ay nag-tweet pa ang aktres noong November twenty-eight, twenty twenty-one bilang pagsuporta at pasasalamat. Anya, salamat sa Diyos sa programa Ang Dating Daan. Salamat sa kanyang mga tapat na mga ngaral na kasangkapan upang makarating sa atin ang tunay na salita, ang mga aral at katuwirang mula sa Biblia. Happy forty-first anniversary, A D D. Lou Veloso. Ang aktor, director, comedian at politician na si Lou ay isa ring aktibong kasapi ng Ang Dating Daan. Si Lou ay nakilala sa pagganap sa napakaraming supporting roles sa mahigit na thirty comedy films. Ilang mga T V shows na rin ang kanyang tinampukan na nagpakita ng kakayahan ng aktor sa iba't ibang karakter na kanyang ginampanan. Adeline Rabulan. Isa naman sa proud na miyembro ng Ang Dating Daan ang singer at dating semi-finalist ng Tawag ng Tanghalan na si Adeline. Franco Guerrero. Ang namayapang veteran actor at martial artist si Franco Guerrero ay naging miyembro rin ng Ang Dating Daan. Juanlu Lunaria. Kasapi naman ng Ang Dating Daan ang puppeteer at magician na si Juanlu. Nakilala si Juanlu nang sumali siya sa talent show ng T V five na Talentadong Pinoy at naiuwi ang kampyonato.